Ayan po, nandito na yung titingin ng T V. Yan. Yan po, at titingnan yung ating T V. Kinakalas na. Ayan si Mami. Ito. <laughs> Hi! Hi! A four?
Apple.
Apple, good job. Can you?
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ayan po si Mami.
Yan.
At towel ulit.
Yes.
Oh, thank you Lord.
Towel po ulit. Ito naman ay dalawang gray at uh, isang green, isang blue.
Isang blue. Yes.
Thank you po so much.
So ito naman po ay J N T na tayo. Sa J N T na.
Ah, J N.
Yan, isa-isa lang po namin ipapak. At mamaya ay sabay-sabay nating dadalhin sa J N T.
Yes.
Yan. Tinutupi lang po ni...
So, ang natitira na lang na ito ay yung gray ay parang dalawang piraso na lang.
Ah. Oo.
Yung green ay uh, tatlong piraso. Yung blue ay tatlo.
Mm-mm.
Ay, yung beige ay sold out na.
Sold out na.
So, kukonti na lang po guys.
So, bali three, three, six, seven, eight, eight na lang po.
Oo, message na po kayo hanggat hindi ko pa naipo. To be continued po mga kabeshi. Kanina ay napalalamove na natin yung mga items na in-order po ni Ma'am Maribel. Salamat po ulit Ma'am Maribel. God bless you po more and more. And ayan po si Daddy. Ayan naman ay para kay Ma'am Evelyn. Bound to Bagong Silang, Caloocan City.
Oh.
Apat na tuwalya. Bale, dalawang gray at uh, isang green, isang blue. Yan, akin na pong mga tiniklop mga kabeshi. At lalagyan ko rin ng pangalan para pagpunta namin sa J N T hindi magkapalit-palit. Marami pong salamat, Ma'am Evelyn.
God bless po.
God bless po sa inyo.
Yan. Hindi na natin ibabox.
Hindi na.
Dahil siya naman ay ano, J N T.
J N T yan.
Hindi ko alam anong gagawin ko. Mami. <laughs> Ito po mga kapitik at tapos na akong mag-impake.
Na. Yes.
Ito yung ating mga, may mga pangalan po iyan para hindi magkapalit-palit.
Oo. Wait lang, Daddy, ha? Oo.
Tapos meron si Mami na mga hindi binalot muna.
Yes.
Yan. Ito, ito, tsaka yun. Tatlo pa daw iyan na hindi muna babalutin.
Oo.
Pero, bayad na rin, no?
Bayad na. Oo.
Wow. Kaya isa-shoutout na rin natin, guys.
Oo.
So, yan, Mami. Shoutout. Unahin mo na yung pinakamalaki, yung kanina.
Pinakamalaki, ito ay kay Ma'am Evelyn. Grabe. Thank you so much po, Ma'am Evelyn from Caloocan City.
Yes.
Bath towel.
God bless you more and more.
And next po ay kay Ma'am Joyce. Thank you so much kay Ma'am Joyce dahil palagi siyang, eto, umorder na siya sa atin dati ng mga jacket.
Yan.
Ito naman ay pants.
Okay. Yes.
Salamat po, Ma'am Joyce.
Ito po, today, gagaw- dadali, dadalhin namin po ito ngayon sa J N T para maipadala.
Bound to Malabon. At syempre kay Ma'am Vanji. Yan, salamat po kay Ma'am Vanji na palaging sumusuporta sa atin.
Ayan. Yes.
Yan.
Yan po ay Hin saka Yurika.
Eureka Capsule.
Yes.
At kay Sir Lawrence, ito yung pinakaunang <laughs> nagbayad sa atin si Sir Lawrence.
Wow. God bless po.
Salamat po. Una rin siya nag-message at sabi niya, ipakisave na sa akin.
Yes.
Salamat po, Sir Lawrence.
Yes.
God bless you po more and more.
May isa pang Yurika dito, Mami.
Yes, at meron pang isang Eureka. Yan, uh, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat. Ma'am Victoria Aduna. Shout out mo rin, Daddy, ang Aduna family. Mga anak, mga apo niya.
Yan.
Aduna family, maraming maraming salamat po. Ito po ang inom ay once a day, ha. Nandun po sa uh, instruction dun sa bottle.
Yes. Ah, meron naman doon.
Oo.
God bless po.
Salamat po. Sold out na tayo sa Eureka Capsule.
Yes.
Actually, yun ang pinakamabilis <laughs> natin ng Eureka Capsule.
<laughs> Tapos, itong mga hindi nakabalot, Mami, isa-shoutout na rin natin.
Salamat po. Yes, ito po ay kay Ma'am Teresita.
Ah, wow.
Isang double X L, isang large.
Okay.
At uh, itong mga X X L na pants.
Yes po. Nakasave na po ito.
Nakasave na po ito.
Si-save na natin pero hindi pa namin binabalot.
At isang Yobo pants.
At baka madagdagan pa ay. Dati po kasi ganay, on may umorder tapos nadagdagan pa.
Unti-unti.
Kaya huwag muna natin balutin. Put one side. Yan po yung naka-reserve na.
Oo, November thirty at siya'y pauwi din.
Yes, God bless po.
Ayan, salamat.
Ingat po.
Ingat po sa biyahe.
Ito naman ah.
At syempre, ito kay Mader.
Isang pabango at isang hin.
<laughs> Hins.
Hins. Yan.
Thank you so much, Mader. Sa kanya daw isang pabango at isang hints na palaging all-out support sa atin, Daddy.
Yes.
Thank you so much, Nanay, Nida.
Yes.
We love you.
<laughs> Okay, at yung isa pa, ala, naulan na naman.
Oo, kaya nga tayo nagmamabilis at kakain lang tayo at ipapadala na natin.
Yes. Yes.
Eto, Daddy. Alam mo kung kanino.
Mm.
Ay, sa iyo.
Ah! Hindi ako na-order.
<laughs> Ito ay from Ate Gigi. Bigay ko daw sa iyo, Daddy.
Wow!
Dahil ito ay magagamit mo sa iyong shoot.
Yes, yes.
Diba? From inner, for in, inner mo daw yan.
Oo, oo.
Thank you so much, Ate Gigi.
Salamat, Ate Gigi. Actually, parang meron ba akong plain white, no?
So, ate mo, ha? Wala din nga.
<laughs> Parang lahat printed yan.
Oo.
Salamat, napaka-thoughtful naman ni Ate Gigi.
First time nga, first time mo na magka-hint. Salamat po, Ate Gigi.
<laughs> Pati ako'y nagkaroon ng kapartida.
At siya'y nag-worry sa'yo dahil tumaas yung blood pressure mo.
Ah, salamat.
Ikaw daw ay, sabi niya yung mga bata pa ang mga anak mo, kaya ingatan ang kalusugan.
Yan. <laughs> Yep, of course.
At ito yung order niya rin para sa kanyang inaanak na hindi ko muna babanggitin kung sino.
Yes. Surprise kung sino. Oo.
Sino, sino sa kanyang inaanak at medyo...
Siyempre, marami.
Oh, ito ay three set, three piece.
Yan.
Yan, may polo. At saka ito yung cotton, Daddy, so hindi mainit.
Yes. So, pinapakita lang po namin para ma-shoutout na natin si Ate Gigi.
Ito yung...
At syempre, para makita na talagang may umu-order po sa ating mga product.
Yes. Ito ay... Ikikip ko na. O, ikikip ko na ito, ha?
Yan.
At ito yung dadalhin natin kay nanay sa probinsya.
Op, yung sa akin.
At ito yung... <laughs> O, sa'yo na.
<laughs> Yes. Thank you, Ate Gigi.
Thank you so much, Ate Gigi.
Wow! Natouch naman ako doon.
<laughs> Nagulat ka.
May pa-surprise. Yes, sabi ni Mami. Basta ito, wag mo munang i-impake.
Oo.
<laughs> Yan lang.
Salamat po sa inyo.
Yan. God bless you more and more. Ayan po, at naulan na naman. Kanina tayo nagpapalalamove ay mainit. Maigi na lang po ating na-plastic, naka-plastic sa loob. Tapos pinalastik pa sa labas ni Kuya. Yan. Ingat po tayo. Kami maglalunch lamang at uh, magpapadala na, ipapadala na natin sa J N T yung akin pong mga binalot. Salamat po sa mga umorder. Yan. At kami waiting pa rin doon sa aming technician. Ngayon daw dadating. Ay wala pa. Yeah.
Lord, we praise and honor you.
It's a die, Daddy.
Thank you, O God, sa iyo pong panibagong kalakasan at buhay na ipinagkaloob po sa aming buong pamilya.
It's a monster back.
Dalangin ko na kami iyong samahan, O God, sa aming pong pagpapadeliver ng aming mga paninda, sa aming pong mga buting subscribers, Lord, sa lahat po ng umorders at patuloy na umorders.
That is a monster. Uh-oh. It's a monster. Big monster. It's a big scary.
Ikaw po ang magbigay at magkaloob ng means and uh, blessing sa kanila pong buhay, O God. Salamat po sa iyong biyaya at ingatan mo nga po ang aming biyahe. Dalangin ko na safe nga po kami makauwi ng aming tahanan.
Yes, Lord. Amen.
In Jesus' name, Amen!
Amen. So, yun. Kami po ay magdi-deliver na.
Yes.
It's a, it's a die, Daddy.
Maulan na mga kabeshi.
Yes.
Jacket-jacket na po tayo. Meron, ta- meron pa rin tayong orders.
<laughs> Bili na ng jacket.
Ate na mo itong jacket ni Bobby.
Cute naman yan, mami.
Ang hinahanapan niya sa kuya.
Yes. Okay.
Oo.
Kuya, go, go back.
Hindi na to pumapayag na iwan, mga kabeshi.
Go back. Go back to your seat.
Ito naman naman.
Dapat ay hindi uli kasama. Tayo diyan lang sa J N T. Aba. Alam po ni Bobby na siya hindi kasama. Galit na galit.
At tapos ako na may naawa na nakakapag.
Yes. Ay sige, bilisan lang natin at baka dumating din yung technician.
Kanina pa natin nata inaantay.
Hanggang ngayon po'y wala pa. Okay, let's go.
Ano, another complaint. <laughs>
Buckle up, mami.
Ayan mga kabeshi, nandito na po kami sa J N T, dito po sa Puting Kahoy. Yan, at si Daddy po muna ang bumaba, tapos ako po ay susunod. Pagkabalik ni Daddy, saka ako pupunta doon para ibigay yung mga Q R code at isa-isahin kung tama po yung papadalhan nating mga subscriber at customer. Salamat po ulit. Napakalak-, napakalikot po ni Bobby, mga kabeshi. Cute ka daw. <laughs> Cute po ito. Malikot lang talaga. Hindi mapapakali. Yes. Say dog. Dog. Where's the dog? Nahanap ang dog. Meron pa, Dad?
Mami, kanong dala ito dalawang maliit.
Ah, sige. Ako na lang. Salamat.
At maigit walang tao. Go.
Ah, ah.
Ayan, thank you Lord. At nahakot ko na po doon. Bali, si Mami Janet ang magpa-process. Yun naman po ay nakabook na lahat sa apps. Sa kanilang website. Bali, ano na lang, kumbaga i-scan na lang isa-isa at lalagyan ng waybill. Ayan, salamat po sa mga umorder. Ayan po, at may umalis na sasakyan dito, may gitna ilapit ko. Ayan, nandun pa rin si Mami. At si Bobby pa ay nandito. <laughs> Hi! Hi! You are so cute! Hmm? What do you want? Up? You want to go up? How about eat? You want to eat? Eat? You want to eat? Huh? Can, can you say, can you say apple? A for apple. A for apple. Good job. Can you say dog? Dog? Where's the dog? There. What the dog say? Whoop, whoop. Can you say cat? Cat. Cat. <laughs> Can you say kuya? Can you say kuya?
Kuya! <laughs> mm. Mm. At nandito na po si Mami. Yay!
Yay!
Once again, salamat po. Order pa.
God bless po.
Order pa po kayo and God bless po sa lahat.
Say bye-bye.
At malapit na mami technician.
Bye-bye. There. Lapit na.
Malapit na, yes. Tumawag na.
Ah, sige.
Let's go. Ayan po, thank you Lord. At nandito na kami sa bahay. Maulan pa rin. At uh, nandyan na raw sa gate. Sakto. Nauna pa kami. Yan. At gawa ng gusto nga namin kami nandito habang sila ay nag-aayos. Ayan po, nandito na yung titingin ng T V. Yan. At sobrang maulan daw pala mami sa daan. Ang dilim daw. <laughs> Yan po, at titingnan yung ating T V. Kinakalas na. Ayan si mami. Ayan po mga kapitikat, umalis na yung ating technician ng L G. Bali, <laughs> kita ka mami sa reflection.
Mm.
Ang kanyang findings ay screen talaga.
Mm. Mm.
Palitin ng screen.
Mm.
Yan. So, ang posible daw na maging sira niya ay yung fluctuation, number one.
Mm. Mm.
Pero sabi ko nga tayo nakameral ko na.
Mm.
Dati noon kasi ramdam ko po yung fluctuation pag ako'y nagko-computer, talagang humihina, biglang namamatay yung computer ko.
Mm. Mm.
So, yun po nung naka-direct pa kami sa kay Verona. Pero ngayon ay nakaano na po kami Meralco. Naka, nakabitan na kami ng Meralco.
Oo. Mm.
Ay kaya hindi ko na nararamdaman yung fluctuation. So, sabi ko kung magpa-fluctuation yun, dapat ako na masisira computer ko o di kaya yung rep, no? Pero bakit T V? So, yun. Tapos sabi niya, mas maganda daw, para safe lang, ay yun nga, may meron tayong, ano sabi niya? A V R. A V R ba yun? O yung, yung kapag ka nag-burn out po, meron siyang parang thirty minutes na battery.
Tapos yung example, A V R ang tawag, Daddy, kasi ang ang ano mo dito, ang kuryente mo ay two forty.
Basta, oo. Sinukat niya yung kuryente natin, two forty daw, mataas.
So, yun ay i-steady niya lang sa two twenty.
Dapat daw ay two twenty. So kahit bumaba, kahit bumaba tumaas yung supply, ang ginagawa po noon ay naka-maintain lang siya sa two twenty.
Pero after than that,
Sabi niya, mas maganda pagka may mga appliance, may ganun. So, ayun mami. Tapos ang T V daw pala, mas maganda, four to five hours papatayin. Dapat daw four to five hours papatayin natin. Hindi yung continuous na panonood. Uh, hindi naman yun per day. Halimbawa, after five hours, papatayin mo na. Tapos mamaya uli. Parang ganon. Pinapapahinga.
So, sa tingin ko naman tayo hindi lumalampas ng five hours, Mami. Yan eh, buhay lang siya ng mga two hours, ganun. <laughs> three hours, bihirang-bihira po.
Oo. Mm.
Tapos sinabi ko rin na tayo ngayon lagi sa probinsya. Yan. Kaya, ayun po, ang findings niya is L C D, papalitan, dalawang posible daw. Pagka pumayag tayo na papalitan yung screen, ay mabilis yun. Baka bukas-bukas, nandito na siya at papalitan na kaagad. Ay, ay, pero si Mami insist na, nag, na nag-request ng bago.
Bago na lang.
Sabi niya, posible yun sir, magre-request tayo.
Mm.
Pero yun ay hindi daw siya mag-a-approve. Tutulungan tayo, pero hindi siya mag-a-approve yung main office. So si Mami kanina, pinagawa niya rin ng sulat, sulat kamay na nagre-request si Mami na gano'n. Kasi masyado pa talaga itong bata para masira. Kahit, yeah, pills.
Saka L C D, Daddy. Ay, example, yung cellphone mo. Diba, pag L C D na, dahil sa katagalan na.
Oo. Oo.
Alala ko yung dati mong telepono, parang ten years na.
Oo.
Kaya, nagpalit ka ng bago dahil sa L C D.
Yes. It's, ito yung kaagad.
O, ito one month, L C D na agad, oh.
Meron nga nagko-comment na baka daw yung flex. Yung flex kasi yun yung mga maliliit na wire. Baka may nanginit doon, sumabog. Yung may nagsasabi na board. Pero sabi ng technician, hindi daw ito board. Hindi daw yung flex kasi working siya eh.
Working siya.
May sounds, working po siya. Nag, ano, ang wala lang, screen. Tapos pinis, oo, L C D, sabi niya.
Ibig sabihin, L C D nga. L C D nga.
So yun, sana ma-approve. Mami, let's pray na ma-approve dahil napakabata pa nitong T V.
Mm.
Kahit siguro ang T V, ten, ten hours mo, dapat kaya niya eh, no?
Nasa, nasasad lang ako kasi sa totoo lang itong T V para sa mga kids. Mga bata.
Yes, para sa kanila.
At sila talaga yung, actually hindi nga ako <laughs> nakakasingit dito eh kasi talagang,
At saka po pala, may nababasa namin na inyong mga comment, bakit L G yung aming kinuha?
mm,
Bali, ito po yung sponsor nung ninang ni Bobby, pero sila po ay nagbigay sa amin ng karapatang mamili. Sabi nila, kayo na yung bahalang mamili, anong gusto nyo.
kung anong, oo.
So ito pong L G, L G ay personal choice namin ni Mami Janet.
Mm.
Sabi nga nung ninang, sa'yo, okay na ba yan sa inyo? Kasi ang gusto lang talaga nila, may T V ditong malaki.
Para sa mga bata.
Ganon, oo.
Oo.
So kami po yung personal choice na namili ng L G kasi yun naman po ay base doon sa luma namin na T V na hanggang ngayon ay working pa. So parang kami ay satisfied.
Oo. Seven years, oo.
Mami, let's pray na let's, let's pray na mapalitan ng L G.
L C D. Oo. Mm-mm.
<laughs> Tulog na kayo, mga bata.
Mm.
Doon na kayo muna sa taas. Mag-, magpatulog.
Umihi na si Andres niya.
Yes. Yan, salamat po sa inyong panonood at uh, yun po ang update sa ating T V. L C D daw. So, sabi ni Kuya, kung mabilis ito kung papalitan ng screen, mayroon silang pyesa, i-request niya.
Ah, let's go na boys. Sleeping time na.
Pero we insist po na ano, palitan na lang ng unit.
Sleeping time na.
Sabi niya ay okay daw, pero yun ay for approval ng main head office nila ng L G. Yan.
Okay. Bye-bye, Daddy. Sleeping time na.
Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Cute naman yan. Bye-bye!
Ayaw pa tanggalin yung jacket talaga naman.
Bye-bye! <laughs>
Oh, cute mo naman.
Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. First Corinthians thirteen to four N I V.